Magandang araw, mga ka-YouTube! May napakagandang balita tayo ngayon na tiyak magbibigay ng pag-asa at impormasyon sa lahat ng mga Pilipinong umaasa sa mga serbisyo ng I A G A. Ngayong araw, nagsagawa ng isang mahalagang pagdinig ang Kamara sa panukalang dalawang libo at dalawampu't anim budget ng Department of Social Welfare and Development o I S D A. Kung ikaw ay isang benepisyaryo ng mga programa ng I S D A, tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, apat S, o iba pang mga social welfare initiatives, makikinabang ka sa mga desisyon na ipapasya sa panukalang ito. Sa ngayon, ang I S D U ay may napakahalagang papel sa buhay ng milyon-milyong mga pamilyang Pilipino, at sa kabila ng lahat ng pagsubok, patuloy silang nagsisilbing tagapagtanggol ng mga nangangailangan. Kaya naman, ang budget para sa dalawang libo at dalawampu't anim ay isang isyong hindi pwedeng baliwalain, dahil dito nakasalalay ang mga proyekto at programa na makikinabang ang mga mahihirap at marginalized sectors ng ating lipunan. Kung ikaw ay interesado kung paano iyan makakaapekto sa iyo, ang iyong pamilya, o ang komunidad, huwag palampasin ang mga susunod na detalye. Dahil sa pagdinig na ito, malalaman natin kung ano ang mga planong isasagawa ng gobyerno sa susunod na taon upang mas mapalawak pa ang saklaw ng mga serbisyong ibinibigay ng I A G A. Magkakaroon tayo ng insights kung paano itatalaga ang mga pondo at kung ano ang mga prioridad ng departamento sa pagpapabuti ng kalidad ng buhay ng mga mamamayan. Ano kaya ang mga inaasahang pagbabago? Ano ang magiging epekto nito sa mga existing na benepisyo ng mga pamilyang Pilipino? Kung gusto mong malaman ang lahat ng detalye ng isinasagawang pagdinig at kung paano ito makakaapekto sa iyong buhay, I-like na ang video na ito. I-share mo na rin sa mga kaibigan mong pwedeng makinabang dito. Mag-subscribe na at huwag palampasin ang mga susunod na update sa ating channel. Ngayon, mga ka-YouTube, habang patuloy nating tinitingnan ang isinasagawang pagdinig ng Kamara sa panukalang dalawang libo at dalawampu't anim budget ng I S D A, narito tayo upang tuklasin kung ano ang magiging epekto nito sa ating mga kababayan, lalo na sa mga pamilyang umaasa sa mga serbisyong social welfare na matagal nang pinapahalagahan ng ating pamahalaan. Kung ikaw ay may kamag-anak na tumatanggap ng tulong mula sa I S D A, o kaya naman ay isa kang benepisyaryo ng mga programang tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, apat S, itong panukalang budget ay isang bagay na tiyak mong kailangan alamin. Kaya't halina at sabay-sabay nating tuklasin kung ano ang mga mahahalagang detalye mula sa pagdinig ngayong araw. Alam nating lahat na ang I A G U ay mayroong napakahalagang papel sa buhay ng maraming Pilipino, lalo na sa mga pamilyang nahihirapan at nangangailangan ng tulong. Sa kanilang mga programa, maraming tao ang nakakakita ng liwanag sa kabila ng hirap at pagsubok. Kaya, kung ang I A G U ay maghahanap ng pondo para sa kanilang mga proyekto at serbisyo, hindi lang ito simpleng usapin ng pera. Ito ay usapin ng buhay at kinabukasan ng milyon-milyong mga Pilipino na umaasa sa tulong ng gobyerno. Kaya naman, ang dalawang libo at Anim budget na itinutulak ng I A G U ay may malaking epekto sa ating mga kababayan. Kung ang panukala ay maaprubahan, marami sa mga programang makikinabang ang mga pinakamahihirap na sektor ng ating lipunan, at ito ay magpapalawak pa ng kanilang mga serbisyong nasimulan noong nakaraang taon. Napakahalaga ng mga hakbang na ito dahil ang bawat sentimo na inilaan ay magpapataas sa kalidad ng buhay ng mga pamilyang walang ibang kayamanang maasahan kundi ang mga benepisyong ibinibigay ng I A G U. At habang ang mga pondo ay isang malaking bahagi ng panukalang ito, may mga programa na rin na sinusuportahan ng I S R I na pinapalakas sa bawat taon, gaya ng mga health and nutrition programs, emergency assistance, at educational support. Ngunit, hindi rin ligtas ang sektor ng edukasyon sa mga hamon ng budget na ito. Pwede nating asahan na bibigyan din ng pansin ang mga programa ng I S R I na magbibigay ng tulong sa mga batang hindi kayang mag-aral o hindi kayang bilhin ang mga gamit pang-eskwela na kailangan nila. Kaya't hindi lang po ang mga matatanda at mahihirap ang makikinabang dito, kundi pati na rin ang mga kabataan na siyang magdadala ng kinabukasan ng ating bansa. Malamang, marami sa atin ang nakakaranas ng mga pagbabago sa buhay ngayon. Lalo na ang mga pamilyang may miyembro na may malubhang kalagayan, tulad ng mga senior citizens, mga bata, at mga taong may mga kapansanan. Marami sa kanila ang nakadepende sa mga benepisyo ng I S R I para sa kanilang araw-araw na pangangailangan. Ngayon, kung paano ba nila ito nararamdaman? Paano ba naapektuhan ang mga komunidad na umaasa sa mga serbisyong ibinibigay ng I S R I sa kasalukuyan? Isang halimbawa na lang ay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program na may milyon-milyong pamilyang benepisyaryo. Sila ang mga pamilyang may mga batang nag-aaral, may mga senior citizens sa bahay, o kaya mga may kapansanan na nangangailangan ng dagdag na suporta. Kung ang I A G U ay may mas malaking budget sa dalawang libo at dalawampu't anim, ibig sabihin nito, mas maraming pondo ang ilalaan para sa mga benepisyaryo. Ngunit, ang mas malaking pondo ay hindi lang basta dagdag na pera. Kailangan itong gamitin ng tama upang makamit ang pinakamagandang epekto para sa ating mga kababayan. At kapag pinag-usapan natin ang mga pondo, mahalaga ring malaman kung paano ginagamit ang bawat piso. Kasi ang budget na ito ay hindi lang basta-basta ipinapasa ng Kamara o Senado, hindi rin lang basta-basta ipinapasok sa I A G. Ito ay dumadaan sa mahabang proseso kung saan ang mga detalye ng bawat proyekto ay isinasaalang-alang at tinitingnan kung ang mga proyekto ba ay makikinabang ang nakararami o kung may mga aspeto na hindi nasusustentuhan ng maayos. Kaya naman, ang bawat desisyon ng Kamara at Senado ay may direktang epekto sa mga benepisyaryo ng mga programang ito.
Tulad na lamang ng mga cash assistance programs na isang bahagi ng mga serbisyo ng I A G I. Kung ikaw ay kasalukuyang nakikinabang dito, malamang nararamdaman mo kung gaano kalaki ang epekto nito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sa isang banda, ang pagbibigay ng cash assistance ay isang mabilis at epektibong paraan upang matulungan ang mga tao sa oras ng pangangailangan. Ngunit, sa kabilang banda, may mga tanong na kailangang sagutin. Paano natin matutukoy kung sapat ba ang mga pondo na inilaan para dito? O kung may mga benepisyaryo bang hindi nakikinabang dahil hindi na-update ang kanilang mga detalye o hindi nasunod ang mga tamang proseso? Huwag din nating kalimutan na ang I A G U ay may mga long-term programs din tulad ng mga livelihood programs, kung saan tinutulungan ang mga pamilyang magtayo ng maliit na negosyo o magsimula ng kabuhayan. Kung ang budget ng I A G I sa dalawang libo at dalawampu't anim ay tataas, nangangahulugan ito na mas maraming mga pamilya ang magkakaroon ng pagkakataon na magsimulang muli at magtayo ng kanilang kabuhayan. Ang mga ganitong proyekto ay napakahalaga dahil nagbibigay ito ng pag-asa at nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na maging self-sufficient. Hindi lang ito basta-basta pag-aalok ng pera, kundi pagtulong upang makapagtrabaho at maging mas independent sa kanilang mga pangangailangan. Ngunit, tulad ng anumang proyekto, ang tagumpay ay hindi nakasalalay lamang sa dami ng pera. Ang isang malaking bahagi ng pag-apruba ng budget ay kung paano magagamit ang pondo ng tama. Kaya't may mga sektor na nagsusulong ng transparency sa paggastos ng gobyerno upang matiyak na ang bawat sentimo ay nauurong sa tamang mga proyekto at hindi nauubos sa mga hindi mahalagang bagay. Dito nakasalalay ang mga susunod na hakbang na gagawin ng Kamara at ng mga ahensya na may kinalaman sa implementasyon ng mga proyekto ng I A G I. Habang ang mga pondo ay nagsisilbing tulong sa ating mga kababayan, isang mahalagang tanong na kailangan natin sagutin ay kung paano natin maisisiguro na ang mga benepisyaryo ay makikinabang sa mga proyektong ito sa tamang paraan. Kung naalala mo ang mga nakaraang taon, nakita natin na may mga programa na naging matagumpay dahil sa tamang implementasyon. Ngunit may mga pagkakataon din na may mga issue sa pagpapatupad ng mga proyekto, at doon pumapasok ang mga tanong ng accountability at oversight. Mahalaga na sa bawat hakbang ng pag-apruba ng budget, pati na rin sa bawat proyekto ng S A, ay may mga check and balance na magtitiyak na ang mga benepisyaryo ay hindi mawawala sa mga listahan at hindi maiiwanan. Kaya naman, kung ikaw ay isang benepisyaryo ng mga programa ng I A G I, ang pagiging updated at well-informed tungkol sa mga hakbang na ito ay isang malaking tulong. Ang pagtutok sa mga ganitong usapin ay magbibigay sa atin ng kapangyarihan upang magtanong, magpahayag ng ating saloobin, at magbigay ng mga suhestyon na makikinabang ang buong komunidad.
At kung ikaw ay nanonood ngayon at interesado kang malaman kung paano ka makikinabang mula sa mga pagbabago sa budget ng S A, huwag kalimutang mag-like ng video na ito. I-share mo na rin sa iyong mga pamilya, mga kaibigan, at mga kakilala, lalo na ang mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya at iba pang mga programa. Kung nais mong patuloy na makakuha ng mga update at impormasyon tungkol sa mga ganitong usapin, mag-subscribe na sa aming channel. Lahat ng mga impormasyong ito ay makakatulong sa inyo upang maging mas handa sa mga pagbabago sa ating gobyerno. Huwag kalimutang i-click ang notification bell upang hindi nyo ma-miss ang mga susunod pa naming videos. Dahil sa iyong suporta, makakagawa tayo ng mas malalaking pagbabago para sa ating mga kababayan. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.